Good morning guys! So ayan, flex ko lang ang aming bahay. Ito guys, wasak na wasak pa, pinapaayos pa, kaya lang kulang sa budget. Kaya natigil muna, ipon naman ulit uh, para maka makapagpatapos ng bahay, ng pinapagawa naming bahay. So ayan, inuna lang guys yung kalahati ng bahay na pwedeng matulugan. Kaya yung kalahati, wasak na wasak pa. So ayan guys, nakikita nyo, ayan, so kalahati. And then, uh, ito guys, yung kusina. So ayan, ayan, kita nyo, ayan, sobrang kalat pa, hindi pa masyadong ayos. Yan, mga kapatid ko guys.
Sabi na nagluto si Papa pansit.
So ayan.
Ano itong tig... Ano ini? Dakulaon mo ang tigsasapnaan. San? Tutong na baga.
So, charan!
Ah, dakulo naman. Snap na. <laughs> Oh, kadako ng panggatong, oh. Tapos sige po na ng problema sa panggatong. Darahangan ini duman em saro. <laughs> Kadakol-dakol ng ano, pagol. May panggatong lamang doon pansuso duman sa ano.
Muna de.
Ha?
Darahon muna.
Ika!
Ika nahindangon ka pa, pauli.
Ay, di ako dyan. Nadalinas na nga niya ako pag lukso ko duman sa may ano.
Hindi ka mabutan.
Oo.
Sabado sa aga.
Ay, di ako.
Pag-out mo. <laughs>
<laughs> Pero, ngunya naman sa ako adigde. Tanatimingan, mayong klase si E J.
Ano ba magasaga?
Natimingan nga ni mayong klase si E J, malaba ako saga.
Klase saga.
Binayaan may turog pa. Tanga na nagmamata si Kira eh. Ano man na yan, ma? Ah.